Mga signs na mapagkatiwalaan ka. one. Mapagsasabihan ka ng mga pinakalihim ng tao. two. Ginagawa mo ang mga sinasabi mo, hindi ka lang mabuti sa salita, may gawa ka pa. three. Tinutupad mo ang iyong mga pangako. four. Mabilis kang makaalok ng utang ulit kahit kanino man kasi alam nilang magbabayad ka. Takot kang gumawa ng kasalanan. six. Mayroon kang pananampalataya. Guys, please subscribe and share my channel. Salamat po. Mga signs na kulang ka sa tubig or mga signs na kulang sa tubig ang katawan mo. one. Pananakit ng ulo. two. Mabilis mapagod. three. Hirap makabawas. four. Nahihilo. five. Dark yellow ang kulay ng ihi. six. Dry ang mata. seven. Nagkakaroon ka ng pulikat. eight. Gusto mo laging kumain. nine. Dry ang balat. ten. Persistent bad breath. eleven. Irritable. twelve. Dehydration.